Inilunsad ang programang Purokalusugan sa Barangay Santa Cruz, San Jacinto, Pangasinan bilang bahagi ng kampanya para sa mas abot kayang serbisyong pangkalusugan sa mga komunidad. Layo ng programa na mailapit ang pangunahing serbisyong medikal sa mga residente nang hindi na kailangang bumiyahe ng malayo. Alok dito ang libreng konsultasyon, blood sugar monitoring at pagpapabakuna. Kasama ring isinagawa ang mga dental check-up at educational seminar ukol sa tamang pangangalaga ng ngipin. Ang inisyatibong ito ay naisakatuparan sa pakikipagtulungan ng lokal na pamahalaan ng San Jacinto, Department of Health Pangasinan, R H U San Jacinto, Red Cross Dagupan Chapter at Nazareth General Hospital. Dinaluhan naman ito ng daang-daang residente, lalong-lalo na sa mga senior citizen at mga batang nangangailangan ng agarang serbisyong medikal. Sa pamamagitan ng Purokalusugan, patuloy na pinalalakas ng L G U San Jacinto ang kampanya para sa mas malusog, aktibo at alertong komunidad sa ilalim ng programang Bagong Pilipinas. Samantala, nagsagawa ng inspeksyon ng Department of Environment and Natural Resources, Bolinao Tourism Office at Agriculture Office sa Tara Cave kahapon, July sixteen. Ang aktibidad ay parte ng Tara Cave Management Plan. Tinukoy rito ang mga lugar kung saan ilalagay ang mga signages para sa kaligtasan ng mga turista at pagprotekta sa kuweba. Kabilang dito ang mga babala, gabay at direksyong magagamit ng mga bumibisita. Ininspeksyon din ng mga kinatawan ang mga pasukan ng kuweba, mga daanan at kapaligiran para matiyak ang tamang pagkakalagay ng mga palatandaan. Bahagi ito ng mga hakbang para maiwasan ang aksidente at mapangalagaan ang natural na yaman ng lugar. Nakipag-ugnayan din ng mga opisyal sa Barangay Tara para maging maayos ang pagsasagawa ng programa. Ang Tara Cave ay isa sa mga kilalang natural attractions sa Bolinao at binibigyang halaga sa aspeto ng turismo at kalikasan. Bilang isa sa mga proyekto sa ilalim ng Responsible Tourism Program ng L G U Bolinao, layo nitong balansehin ang turismo, konserbasyon at pangangalaga rito. Valerie Dismaya, R N G News.